Inday, hello guys. Ari kami digali sa may ano, sa may ano ni gani oh, sa may kalasangan. Oh, nagalagaw kami sa may kalasangan. May dala kami nga ano, nga ano ni gani oh, nga paypay, may dala kami nga payong. Ang paypay ko may ano pa. <laughs> May pangalan. Hoy, charong. Oh, mga kalasangan. Mm.
May bakal na sinday tinapay.
Dira oh. May nagbakal ka na bino. Uay tadi may makita nga ano mo. Uay tadi may makita nga kwan. Nga amo sa to nga kwan, tambuyog. Ano na tambuyog, tabuyog. Tabuyog.
May ara na sa dugagmay mo.
Mm. Dintos la gani anaya gapangwa sa rally.
Do.
Hmm, may ido.
Ay, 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 Laga na.
Yeah, dinlagan sinday ba? O sige na. Pahigad, diri pahigad dali. Kay may motor dali. Pahigad. Na naghol man to ang ido sa aton ulihin na. La, ulihi ka lang nakarealize nga mga tawo kami gali. Day, dalaga na day. Yay, dalaga na.
Mo, mo.
Oh, lagas. Di bla palagsa bla kay hampakon tabla day. Palagsa sa bla day.
Lakat naman na gani ni Bibi. <laughs>
<laughs> Na dali ka, dali ah. Kay lagson ka gid niya karon gi. Hampak mo sa bala. <laughs> Dali. Kila.
Kasi Rian ano?
Yo, to galaka to.
Kuya.
Day na to sindayog laka to.
Manguti ako na ano. Yan, nautak ko.
May gani kay way naman na nagbusong si Bibi no.
Hmm. Ya, ano, implant.
Ah.
Ako na siya ni Ana mo.
<coughs>
Pwede kami ni Bibi sa sa August niyo tatlo.
Ah.
Diba?
Hala, may nga nga. Di na nga nga.
Ano, daw santo bitong hapit eh.
Hala, may nga nga. Damo santol ho. Ari po, hindi din guro inday oh. Sulod sa bag mo tayo.
Tamis ni ko ito daw ko di.
Oo, ito bag-o man eh. Ah, bag-o gid sila oh. Oh, may mga santol di oh. Bag-o na ano. Hmm.
Aslom.
<laughs> Ay, aslom. <laughs> Sa kainiton, <laughs> nangwa kami danay santol oh. Kay nagano kami nagkaon. Galing kay makusog ang imo nga kwan. Makusog ang imo nga blank sang kaaslomon.
Uy, hindi na iya hilo na.
Halagang, hindi na gang.
Kang lupot ka gina iya.
Diyos ko, maluoy ka marimar.
Sabi mo ano na?
Ano ka kanding? <laughs> Kaon kaya sang bunga ka Jimilina.
No, no, ang kanding way man ka ano.
Oh, why na pro gas-as na sila dugay?
Nami nami oh.
Samtang galakat kami biskan ano lang amon makita no. Oh, Maria Maria. Wala luto.
Amo na sa ginapangwa namon sang gagmay kami. Nga mga pagkaon.
Bulong na ba? Ano na ang bulong?
Gani, may mga Maria-Maria, may mga tino-tino, may mga bayabas, mahapit na. Biskan ano lang amo na pangwa ari ganing bata oo kay biskan ano lang ang pumudyot namon ti abi guro ang bunga sang Gmelina pwede man pudyoton kag kaunon. Te aslam? Aslam? Hey.